Noong Hulyo 1947, 1947, isang 17 taong gulang na dalaga na nagngangalang Ida Bartolucci ang naglakbay patungong San Giovanni Rotondo, ang unang kanyang pagkakataon. Hindi niya namalayan na ang paglalakbay na iyon ang magmamarka sa kanyang buong buhay. Ayon sa kanya, si Padre Pio mismo ang humanap sa kanya tulad ng isang amang naghahanap sa kanyang anak. Mula noon, naramdaman niyang hindi na siya kailanman iniwan ni Padre Pio. 90 taong gulang na siya nang makapanayam siya ng autor na si Renzo Allegri, ngunit maaliwalas at mapayapa ang mababakas sa kanyang mukha. Ayon sa autor, marangal siyang kumilos, banayad ang kanyang tinig at malambing ang kanyang mga mata. Isang buong panahong maybahay, pinalaki niya ang apat na anak at halos 30 taon na niyang ginagabayan ang mga peregrino patungo sa libingan ni Padre Pio. Nakatira siya sa payapang nayon ng Belvedere Fogliense, malapit sa Urbino, napapaligiran ng katahimikan at tanawing tila pumipintig ang puso sa ganda. May piraso ng tissue sa kanyang kamay sapagkat hindi niya kayang magsalita tungkol kay Padre Pio nang naaantig at sinimulan niyang ikwento kung paano nagsimula ang lahat. Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Dr. Jose Maria Alcasid. Ang istoryang ibabahagi ko sa inyo ngayong araw ay hango mula sa libro ni Renzo Allegri. No? Ito po, na inalathala noong 2021 to 2021. At ito ang istorya kung paano inilagay ni Padre Pio ang isang ginang sa kanyang kalinga at gabay. Alamin ang buong istorya at manatiling nakatutok. Noong 1947, 1947, bumabangon pa lamang ang Italia mula sa ikalawang digmaang pangdaigdig. Trabaho ang hinahanap ng mga tao, hindi mga santo. Iilan lamang ang nakaririnig kay Padre Pio noon. Naninirahan noon si Ida sa Roma at nagtatrabaho sa isang pabrika ng lana. Mula sa kanyang pulutgata or honeymoon, nagdala ang isang kaibigan niya ng maliit na munting aklat na may napakaliit na larawan ni Padre Pio. Hindi mas malaki sa isang litrato sa pasaporte. Subalit para kay Ida, ang maliit na larawang iyon ay mistulang isang bundok. Hinila siya nito na parang magnet. Pinilit niyang itaboy ang damdamin at binalewala lamang ito, ngunit parang tinatawag talaga siya ni Padre Pio. Sa huli, nagtungo siya sa Apulia kasama ang isang kaibigan sa 3 araw na bakasyong ibinigay ng pabrika.
Nang makita niya si Padre Pio, tinamaan siya ng isang lakas na hindi niya maipaliwanag. Nagdiriwang ng misa si Padre Pio tuwing alas 5 ng umaga. Nagsisimula ng pumila ang mga tao alas 4 sa dilim sa harap ng nakasarang pintuan ng monasteryo. Kapag bumubukas ang mga pinto, agad napupuno ang maliit na simbahan. Pinanood ni Ida ang pagdiriwang niya ng misa. At sa unang pagkakataon, naunawaan niya ang tunay na kahulugan nito. Ang misa ni Padre Pio ay isang malalim na hiwaga. Ayon sa mga nakasaksi, muli niyang nararanasan ang pasyon ni Kristo sa loob ng liturhiya. At ito'y pinatotohanan ni Ida. Nakita niya ang pagngiwi ng mukha ni Padre Pio dahil sa sakit. Nagiging matalim ang kanyang tingin, tila nakatuon sa isang di nakikitang kirot. Hirap siyang huminga. Nababalutan ng pawis at luha ang kanyang mukha. Ang buong kongregasyon ay umiiyak, nakikibahagi sa kanyang pagdurusa. Nawala ang pakiramdam sa oras. Minuto ba o oras, walang nakakaalam. Pagdating ng konsagrasyon, itinaas ni Padre Pio ang osya at tila walang hanggan niya itong hinahawakan. Paulit-ulit siyang napupuno ng ekstasya. Bigla na lamang siyang titingala at tila kinakausap ang isang nilalang na siya lamang ang nakakakita. Madalas umabot ng higit 2 oras ang misa, ngunit wala ni isa ang nakakaramdam ng pagod. Ang lahat ay nakatuon sa misteryong nagaganap sa kanilang harapan. Pagkatapos ng komunyon, tila nagbago-bagong anyo si Padre Pio. Siya'y kumikinang, payapa at puno ng espiritual na kagalakan. Para kay Ida, para niyang pinagmasdan si Jesus mismo. Hindi siya nagkaroon ng pagkakataong makausap si Padre Pio noong taong iyon. Napakarami kasi ng tao at ang naghihintay para sa kumpisal ay inaabot ng ilang araw. Gayunpaman, umuwi siyang lubos na nagbago. Muntik na niyang pasukin ang buhay relihiyoso. Ngunit may ibang balak ang Diyos para sa kanya. Habang nagbabakasyon sa Pesaro, nakilala niya si Mateo, ang lalaking magiging asawa niya. Hindi niya alam kung tatanggapin ang panliligaw nito o ilalaan ang sarili sa buhay na pangrelihiyon. Hanggang sa isang gabi, nagkaroon siya ng panaginip. May banayad na tinig na nagsabi tungkol kay Mateo. "Ito ang para sa iyo." Nagpakasal sila noong 1952, 1952, at nagpunta agad kay Padre Pio para humingi ng basbas.
Hindi makalimutan ni Ida ang tagpong iyon. Nakaupo si Padre Pio sa isang bukas na kumpisalan, nangangailangan ng sariwang hangin upang makahinga. Lumuhod ang mag-asawa. Inilapat ni Ida ang kanyang magkadaupang palad sa mga binti ni Padre Pio habang siya'y malugod na nakangiti. Binalot sila ng isang matamis at makapal na samyo ng mga bulaklak. Parang halimuyak na hindi mula sa mundong ito. Humiling sila ng kanyang pagpapala para sa kanilang mag-asawa at mga pamilya. Itinaas niya ang kanyang mga kamay at tumingala sa langit, sabay sabi, "Binabati ko kayo, naway tulungan kayo ng Diyos sa inyong bagong pamilya. Naway pagkalooban niya kayo ng maraming anak." Ayon kay Ida, ang galak na kanyang naramdaman nang ipinatong ni Padre Pio ang kanyang mga kamay sa kanilang ulo ay hindi galing sa lupa. Ito'y makalangit. Nang halikan niya ang kamay ni Padre Pio, napansin niya ang manipis na guwantes na tumatakip sa sugat ng stigmata. Tanaw niya ang butas sa likod ng kamay. Hinalikan niya ito ng dalawang beses bago ipinasa sa kanyang asawa. Hindi niya malilimutan ang sandaling iyon. Hindi madali ang naging buhay ng mag-asawa. Naging bilanggo si Mateo sa Alemanya noong ikalawang digmaang pangdaigdig at nagkaroon ng matinding depresyon. Isang sakit na halos walang nakakaunawa noon. May tatlong anak sila at buntis si Ida sa ikaapat, kaya siya'y kumapit sa pananampalataya. Madalas siyang umaawit upang maaliw ang asawa. Ngunit isang gabi, bumulusok siya sa panghihina. Bigla niyang naalala ang tagubilin ni Padre Pio. Kapag natatakot, ipadala ang iyong anghel na tagapagbantay o tagatanod sa kanya. Kaya naman, nanalangin siya at sinabi niya, "Aking anghel na tagatanod, puntahan mo si Padre Pio. Hilingin mo na pagalingin niya ang aking asawa. Bigyan kami ng trabaho at ingatan niya ang aking pagdadalang tao. Makaraan ng 3 araw, dumating ang isang liham mula sa San Giovanni Rotondo. Nakapagtataka dahil walang nakakaalam ng kanyang tirahan doon. Mula ito kay Angelo Battisti, administrador ng Casa Sollievo della Sofferenza, ang ospital ni Padre Pio, na itinatag niya noon. Ipinapasabi raw ni Padre Pio na ipagdarasal niya ang kalusugan ni Mateo, ang kabuhayan ng pamilya at ang kanyang pagdadalang tao. Sa makatuwid, nakarating ang mensahe niya.
Sa maikling panahon, gumaling si Mateo. Nagkaroon sila ng bagong trabaho at gumaan ang kanyang pagbubuntis. Sa isa pang panaginip, nagpakita ang isang monghe at nagsabi, "Nagdurusa ka, ngunit huwag kang mag-alala. Magkakaroon ka ng isang mabuting anak na maglalakbay sa buong mundo." Ilang araw matapos iyon, isinilang si Stefano, na ngayon ay isang musikerong naglalakbay sa iba't ibang panig ng mundo. Bilang pasasalamat, inilaan ni Ida ang buhay niya sa pagsama sa mga peregrino na papunta kay Padre Pio. Nakakapagod, ngunit maligaya siya sapagkat alam niyang nalulugod ang santo. Matapos ng 5 taon habang pinangungunahan niya ang mahigit 100 peregrino sa San Giovanni Rotondo, nakita niya ang isang monghe sa gitna ng mga tao. Ang balbas, ang kapa, ang marahan niyang paglalakad. Agad niya itong nakilala. Si Padre Pio iyon. Lumapit siya, napaiyak at sinabi, "Kayo si Padre Pio." Hindi ito itinanggi ng monghe. Gumawa lamang siya ng tanda ng krus at sinabi, "Pagpalain ka ng Diyos."
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, e
Oggi e sempre.